Kaninang umaga, dumaan tayo dito sa may uh, Ma A Flyover. Napansin natin uh, parang uh, inalis na nila yung lupa diyan sa abutment dito sa harap ng Monterey. Parang maglalagay sila ng uh, modular block. Pero ngayon binalikan natin, tingnan natin, update natin yan. Ngayon, tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 해베페서. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, uh, binalikan natin itong uh, by, uh, Diversion Road, itong flyover. Kaya din, dinaanan natin gini kanina. Kasi uh, nalinis itong uh, abutment. Parang uh, maglalagay sila ng modular block. So tingnan natin, update tayo, let's go. So ito yung abutment dito sa harap ng Monterey. Dito uh, maglalagay sila ng uh, modular blocks dito. Kasi yung landing ng uh, tulay doon. So ito yung dito maglaland ang flyover. Dito maglaland. So dito mayroong mga bakal na nilagay, mga tulad nun. Then dito na clear na. So ito yung uh, landing site ng uh, flyover dito sa M A A. So nagsimula na sila dito. So ang ngayon ginagawa nila ngayon, nagba, uh, nagbu, nagbubutas para para ganito. Ito.
So nagsimula ni sila sa paglagay ng uh, ng uh, landing site dito ng flyover. So preparation.
So ito yung Ma.a Flyover. So dito banda sa harap ng Monterich, uh, ginagawa na yung uh, landing site area. Merong mga sixty ka butas para sa foundation dyan para tumibay yung uh, landing site. Then nalagyan nila ng modular blocks bawat kilid. Sa gilid ng Monterich, then gilid ng uh, N C C Choice. So sixty ang binutas dyan na nilagyan nila ng bakal para tumibay yung sa ilalim ng foundation. Then ang landing nito papunta dyan sa may uh, harap ng uh, harap ng South Villa. So dyan ang landing site. Mag-e-end ang landing site.
So dito banda, uh, six hundred ka butas ang gagawin dito, yung may mga bakal na nilagay. Then andito banda, puro mga modular block para matibay yung pundasyon sa lalim paglagay ng uh, ng landing dito sa, sa harap lang mismo ng uh, Monterey. So ang ang landing hanggang doon sa may uh, South Villa. So ito, uh, inumpisahan nila sa pagtrabaho dito banda, yung landing site. So doon na maglanding sa may tapat ng uh, sa uh, South Villa. So dito na parte na ito, dito maglaland yung uh, tulay, flyover. Ito sa harap ng uh, South Villa. So dito maglaland. So itong uh, mga flyover, uh, dandahan nila binaban binabanatan dito banda. So preparation sa pagland ng tulay, uh, flyover dito banda beside sa may uh, Monterey. So may mga bakal na nilagay sila diyan para yung paglagay ng uh, uh, landing is uh, matibay. Then yung uh, modular block ilalagay dito sa gilid, pati doon sa beside sa may Monterey.
So doon ang magland itong uh, flyover, itong ginagawa ngayon dito. At doon naman banda sa taas, uh, dandahan na rin uh, nilalagay ng uh, slab patungo, patungo doon, patungo ng Kanto Maa, then uh, magtuod. So yun, hanggang dito lang yung ating update dito. Kaninang umaga doon tayo sa may uh, Waan, Tigato, tiningnan natin yung uh, clearing operation. So ngayon naman hapon, binalikan natin itong um, mga flyover dito. Uh, dito yung ginagawa nila ngayon for uh, landing ng uh, flyover dito sa harap lang ng Monterey. Uh, lalagyan nilang uh, modular blocks, uh, nilagyan nila ng mga bakal sa gitna para matibay yung pagkagawa ng uh, pag-landing ng uh, flyover dito. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.